Alam nyo ba, mas nahihirapan mag-move on ang lalaki kaysa sa babae? So, hi guys, I'm Jocelyn Omnes D H dito sa Jordan. So, bakit naman? Bakit naman nahihirapan sila mag-move on, di ba? Ganun sila, ganito, ganyan, di ba? Ganyan. Guys, okay. Ang lalaki, pag nagmamahal is pure, totoo, todo. So, ang babae hindi. Iba ang babae magmahal, napaka-emosyonal. Pero ang lalaki, logic. Yung utak nila yung ginagamit nila kung sino ba talaga ang siseryosohin nila at sino ba talaga ang gusto nila makasama sa buhay. Hmm. Period. Okay? Pag minahal ka ng lalaki na totoo at nagkahiwalay kayo, mahihirapan siyang mag-move on. Ano naman issue? Kung close kami ng ex ko. May issue ka eh. <laughs> Walang issue guys, okay? Walang issue kung close kayo ng ex mo. Ang tanong kasi dyan is, gusto mo bang mag-move on or gusto mo siyang balikan? Dahil pag close ang mag-ex is ayaw pa rin nilang mawala ang isa't isa. Ha? Hmm. Hmm. Diba? Kasi ang feelings, ang love is hindi yan kaagad-agad nawawala kahit ilang taon na pag tunay kang nagmahal, hindi yan nawawala. <laughs> Hindi yan nawawala kahit anong gawin mo. So kung gusto mo talagang mag-move on is kailangan mo siyang isit aside at i-continue mo yung buhay mo. Hmm? Kailangan mong mag-grow. Kailangan natin yung mag-grow. Kailangan natin i-develop yung sarili natin. So, paano ka ba mag-move on kung nandun yung pinag-move onan mo, nandyan pa rin, nakapaligid pa rin sa'yo? Mahihirapan ka, ikaw lang mismo ang nagpapahirap sa sarili mo. Okay? Mahirap kontrolin yung nararamdaman. You know, ang love is napaka-strong na element, na element, <laughs> na elemental na nabuo dito sa mundo. Ha? Ang dami kong sinasabi pa na. <laughs> Ang dami kong naiimbento. <laughs> Okay? Napaka-strong po ng love, okay?
Ang love, napapasaya ka, pero minsan dudurugin ka. Hmm? Nagigets nyo? Kaya kailangan mo muna siyang set aside. Okay, tapos na tayo, wala na tayo. Okay, magmo-move on na ako. Ayusin ko na yung sarili ko. Ganon. Grabe ka naman, kalimutan talaga yung ex. Parang wala kayong pinagsamahan. Eh, sino ba naman nagsabi na kalimutan mo siya? Ang sabi ko, iset aside mo lang siya. Hmm. Ang tao hindi nakakalimot, okay? Yun lang yung may utang. Pag minahal mo ang isang tao, hindi mo yan makakalimutan kahit kailan. Hindi natin ito makukon-, hindi natin ito makukontrol, okay? Hmm. Pero ito, kaya natin kontrolin, okay? Tayo, pag nagmo-move on, ang gagamitin natin is logic, hindi ito, hindi emotional. Hmm. Kasi madalas pag nagmo-move on, ito yung ginagamit, okay, gagamit ng ibang tao para makamove on. Hindi mo matutulungan yung sarili mo. Hmm. Dahil maraming mag-e-ex na ginagamit ang isa't isa. They call ex with benefits, right? <laughs> Mahirap yun, guys. Yung ex with benefits. Okay? Sobrang hirap nun. <laughs> Kaya, wag nyo nang, wag nyo nang pangarapin yung ganun, ex with benefits. It's hindi maganda. Especially sa ating mga babae. No, never. Wag niyong gagawin yun. Kasi tayong magsisisi sa bandang huli. Kasi kung mahal ka ng isang tao, kung mahal ka ng ex mo, tatanungin ka kung pwedeng kayo na lang ulit. Okay? Pero kung ibibigay mo yung katawan mo, oh my God, oh my God, gumising ka, gumising ka. Hmm. Magpapagamit ka na lang ba? Ganun lang ba yung sarili mo? Ganun lang ba yung tingin mo sa sarili mo? Bakit nga ba nagpapagamit ka sa ex mo? Kasi may nararamdaman ka pa. Am I right? <laughs> Am I right? <laughs> Huwag kang magpagamit sa ex mo. Okay? Kasi kung mahal ka niyan, okay, sasabihin sa'yo na, pwede bang tayo na lang ulit? Ako na lang ulit? <laughs> Pero hindi mo maririnig sa kanya. Papayag ka ba na gamitin ka lang? Maawa ka sa sarili mo. Respetuhin mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. Especially tayong mga babae. Mahalin natin yung sarili natin. Okay?
Nakakalungkot lang kasi. You know, lalo na pag nakipag-physical contact ka pa sa kanya. Mahirap. Mahirap pigilin yung sarili. Lalo na kung samahan mo pa ng pagmamahal. Okay? Hindi nawawala ang feelings. Tandaan nyo yan. Okay? Kaya lang natin yung kontrolin pero hindi yan nawawala. Babalik at babalik pa rin yan once na makita mo siya. Okay? Na mahawakan mo siya. <laughs> Kaya don't touch. <laughs> So guys, ayusin natin yung sarili natin. Kung, di ba, kung, kung, kung kayo talaga, malay nyo someday kayo talaga. Pero huwag kang umasa, yun lang. Huwag kang, huwag na huwag kang umasa. I-continue mo yung buhay mo, i-empower mo yung sarili mo. Hmm. <laughs> At be happy lang. Kaya mong maging masaya kahit mag-isa. Okay? Hindi mo kailangan ng ex na magpa- Be strong. Yun lang. Maging masaya ka para sa sarili mo. Makakatagpo ka ng tamang tao kung aayusin mo yung sarili mo. Kung papahalagahan mo yung sarili mo at irerespeto mo yung sarili mo. Pero kung naghahabol ka, ayun lang. Magiging, magiging mukha kang desperada o desperada ka na nga. Diba? Mahirap mag-move on. Okay? Lalo na kung piniflex mo yung ex mo. <laughs> Piniflex mo lagi yung ex mo. Tsaka yung mga dapat yung mutual friend nyo, yung kaibigan nyo, yung family niya, kailangan mo nang iset aside yun. Hmm. Para matulungan mo yung sarili mo na makamove. Di ba masarap kung kayong dalawa is nag-grow na hindi magkasama, tapos nagkita kayo ulit na parehas na masaya. Parehas na kayo masaya. Wala nang bitterness, wala nang galit, wala nang sama ng loob. Hmm. Hindi yung magkasama kayo la ay mag, magkausap kayo lagi, magka-chat, or magka-text, ganun, di ba? Hindi niyo natutulungan mag-grow yung isa't isa at kinokontrol niyo yung nararamdaman niyo. Hindi kayo mag-grow. Nakastuck lang kayo doon sa isang, isang kahon, ha? Na kung, kung sino ba ang magbubukas noon para sa inyo.
Ganun lang yung inaantay nyong dalawa. So, kailangan nyo maghiwalay para mag-grow, okay? <laughs> So, yun lang guys. Salamat sa pakikinig. At sana may natutunan kayo kahit papaano sa vlog kong ito. <laughs> Huwag maging mayupok. Okay? Be strong. Kaya kayo naghiwalay kasi may reason. Hmm? Lahat nangyayari sa atin may reason kung bakit nangyayari yun. Huwag natin iisipin na, ah, pangit-pangit ko, hindi ako maganda, hindi ako gwapo, hindi ako mapera, ganun, ganyan. Hindi. Kasi mali, mali na yung relasyon nyo, kaya hindi na kayo pinayagan na mag-usad pa, hindi madagdagan yung mansari nyo. <laughs> Diba? Huwag kasi puro love, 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 okay? Utak-utak din minsan pag may time. So, salamat sa pakikinig. Please subscribe to my YouTube channel and ring the notification bell, okay?